Ang isa ko pang nakita na sa tingin ko ay pwedeng makopya ng Pilipinas, masunod natin doon sa Pilipinas ay yung paggamit nila ng kanilang espasyo.
Ma'am, bilang isa sa mga pinakamaunlad na bansa sa Asia, ano po sa tingin ninyo ang sistemang nakita ninyo dito sa Singapore, gaya ng transportasyon at kaayusan na maaari nating mapag-aralan at maipatupad din natin sa Pilipinas?
Oo, nakakalungkot nga kasi itong pagbisita ko ngayon sa Singapore, hindi ako nakapag-public transportation dahil nagmamadali lagi. Ang gamit namin ay Grab. Pero napakaganda at napakaayos ng sistema ng Grab nila dito, no? At yung mga drivers nila ay meron talagang disiplina at respeto sa mga pasahero. Ang isa ko pang nakita na sa tingin ko ay pwedeng makopya ng Pilipinas, masunod natin doon sa Pilipinas ay yung paggamit nila ng kanilang espasyo. Spaces nila, no? Dahil siguro maliit lang siya na bansa, yung Singapore, ay ginagamit nila ng maayos lagi yung spaces nila. So meron talagang, kumbaga, maayos na urban planning yung kanilang paggamit ng kanilang lupa. At ang nakita ko din ay kahit madaming semento, madami ding puno, madami ding halaman, no? So meron talaga silang mga lugar na naglalagay sila ng green open areas at kahit saan ka man mapunta or na kalsada, meron talagang mga green pockets na makikita mo. At makakatulong yon din sa atin dahil nakikita natin yung urban landscape tsaka urban planning na napakaganda dito sa Singapore.